So ayan, welcome back sa aking munting channel, mga idol. So dahil nasa Bicol kami, hindi na rin namin palalampasin na makapunta kami dito sa dinarayo at kilalang resort dito sa aming barangay. Okay? Ito yung resort ni Paring Hipol na Makali, ni Kagawad.
Wow.
So, tara, saglitan natin to kasi pagkakataon na, o, di ba? Let's go! So, ito na, nandito na tayo. Masakit tayo ng ano, babad sa tubig. Kasi nakakamiss yung tubig dito. Kasi matagal-tagal na naman, napakatagal namin bago makauwi. Ayan. Ganda, di ba? Oh.
Yahoo! Wow!
Ayan, so punta tayo dito sa assistant center. Okay. Ayan. Si Kuya Badoy, oh. Ito yung Kuya Badoy namin.
Ah, putang ina. Bastado ko eh. Si Tinikling pala.
<laughs> So ito po yung ano, ito yung bali assistant center ng resort ni Pading Hipol. So, shout out, mga madam.
Ay, pati ako pipicture mo, ma'am.
Ay, iba karibahan yan. Ayan. So, nakakamiss talaga na mabisita mo yung pinagmulan mo. So, maraming pagbabago, di ba? Kakatuwa. Hello! Shout out! <laughs> Kagawad! So, ito po ang caretaker. Ay, este, caretaker. May-ari pala. <laughs> Ito siya. Ayan, oh. Napakalaki ng ano, ng development. So, ang ganda. Hoy! Ito pa, ito pa. Ito po, ito po talaga ang tunay na may-ari. Ayan. So, shout out once again. Ito po yung resort ng aking gwapong kumpare. Ito po ang kanyang pinakamagandang may bahay. Ayan. Ayan. So, napakalaki ng pagbabago. Ibig sabihin, umuunlad ang ating lugar.
Wow.
Ayan. Kaya, hindi natin palalampasin na hindi siya mabisita. O, di ba? Kung naririnig nyo yung tunog, ibig sabihin, nasa kabundukan siya. Ayan.
What?
And syempre, lalapit na tayo sa pinaka-highlights natin. Ayan, oh.
Wow! So, ang lalaki ng bato, di ba? Maging dito, mga nature, nature talaga. Yan, oh. So, yung mga nakakaalam sa buong Camarines Norte, isa ito sa dinarayo talaga. Napakalinaw ng tubig, pwede kang uminom. Pwede kang uminom ng alak. <laughs> Ayan, ah. Oh. And syempre, kahit malayo ng konti ang lugar, kung kasentruhan o ka lugar o sentro ng barangay, meron na ditong kuryente. So kung magbi-videoke kayo, ayan. Available siyempre ang videoke dito. With, siyempre, i-inform mo lang yung may-ari and yung caretaker nito. Ayan. So, nasalubong ko kanina yung ano, yung aking kumpareng Hipol. Okay, oh, so maganda. So, proceed tayo sa paliligo. So, ayan, marami pang mga dumarating, mga idol. Ayan. So, ayan, may mga padating pa, mga idol, oh. Mga aking padi. <laughs> Sarap maligo. Ay, ang lamig. Ang lamig.
Langoy na, langoy. Sisid, sisid.
Bali dahil ano, Biyernes Santo, medyo relax muna yung mga bata.
Likot naman ni Maureen.
And syempre mga idol, kung bago pa kayo sa aking channel, paki-subscribe man ang aking YouTube channel, Dar dy TV Channel Mix. And paki-follow ang aking Facebook page, Dardy. Ayan, so tuloy-tuloy tayo. Magpapakasaya tayo kahit ilang oras lang. Okay, so tara. Ligo na.
Mama. Mama. Hi.
Huh?
Dahil nakalipas na ng isang oras, out na kami. <laughs> Lamig ng tubig dito. Okay. Ayan, oh. Sarap ng tubig dito, mga idol. Woo! So, ayun, may mga padating pa, mga idol, oh. And syempre, mga idol, available po ang cottage dito sa resort ni Paring Hipol. Ayan. Syempre, mag-inform na lang po kayo sa ano, sa information para kung paano at magkano ang cottage. So, napakarami ng cottage dito, mga idol. Ayan po yung ano, kinakatayo na yan. Yan, yun, yan, sa may itim. Yan, oh. So, after 1 hour, ayan na. <laughs> Nilamig na kaagad. Pero masarap magbabad, ah. Inay!
Ano? Dikit na ano? Ay, di ano na lang. Kung wala na, eh, tama na.
So ayan, syempre mga idol, ito ang aking kababatang kumparing gwapo. Ayan, shout out sa aking kumparing si Paring Ato Makali. Ayan, ang pinsan ng ating ano. So ang ginagawa niya dito, gagawa siya ng cottage.
Ito, pakita yung cottage.
Ayan.
Para sa next year, maganda.
Ayan po, oh. Ayan, ayan. Op. Oh, ang ganda, di ba? Oh, napakaganda, oh. Oh, yan yun yung anahaw. Ayan, oh. Doon sa mga Pupunta dito. Ayan po. Ito yung mga cottage na available soon, mga idol. Ayan, oh.
Next year, maganda na yan.
Talagang pinagaganda.
Ganda doon pa.
Ayan, sunod-sunod siya, oh. Ayan, so napakarami niya pang gagawin. Napakarami pang gagawin ng aking kumpare. So, ito mga idol, bukod sa improvement ng lugar namin, siyempre, nagkakaroon ng trabaho yung mga tao na natiga rito. Okay? O, ayan. And siyempre, nakakatuwa na may improvement o nag-i-evolve. Ito yung lugar na ito mga idol, napakaganda ng lugar mga idol. Kaya kung kayo ay magsiswimming, pwede kayong magpunta dito sa amin sa San Isidro at puntahan nyo ang resort ni Paring Hipol Makali. So after 1 hour, 1.5 hour, tapos na kaming maligo. So pauwi na kami. And syempre bababa pa rin kami ng Daet at diretso kami ng Labo. Kaya maaga kami bababa. Sa gusto pa rin sana ng mga anak ko maligo, kaya lang may mga obligasyon tayo. Okay? So once again mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. This is Idol Dardy. Thank you for watching. Bye-bye!